Kaya video niyo raw yung namimitas. Pre.
Lalo.
Makita sila sa YouTube.
Para daw sumikat yung kumare ko.
Gunting yung ginagamit nila mga kaagri na way na pagpitas kasi baguhan pa nga lang ito. First time lang. First time nyo lang po ba namitas ng ganyan?
Opo, sir. First time.
Ayun. Ayan. Araw na ng pitas ni Tatay Ali dito sa pinabunga namin na 350 puno na kalamansi nila. Na first time pinabunga ito. At ngayon, 4 na buwan na buhat nung pinabulaklak ito. At ngayong araw, nag-harvest na sila ng pinaharvest na nila yung pinabunga namin na kalamansi ni Tatay Ali. Magkano nyo na i-deal sa red bag? Tay, 1.6 sa red bag.
1.6.
Maganda pa presyo sa inyo. Sa amin kasi 1.4, 1.5 ang presyuhan. Eh, sa inyo, 1.6 pa. Maganda pa yan. Ito tayo, yung mga bunga ng kalamansi mo. <laughs> Ang gaganda. Halos volume, ano? Halos isang pitas lang eh. Halos ubos na eh. Kasi nung pinabunga natin to, natandaan ko noon, talaga namang lahat sabay-sabay eh, no?
Talaga ba yung bulaklak niya eh, talagang ano eh.
Eh, Kaya yan, sabay-sabay mo na rin pipitasin. Buti umabot ka pa sa mahal.
Kaya nga.
Buti na lang. Eh, baka sakali lang naman yung sa atin, no? Testing lang eh, no? Tingnan mo, umabot ka pa sa mahal.
Ito yung maraming ano.
Mga bad stick. Oo, yan, tatanggalin mo para ano, para bumilog.
Oh. Dami ko nga tinanggal dyan. Ano, sa sunugan ko nga.
Yan, pagkakapitas mo na yan, pwede ka na mag-top pruning dyan. Mag-pruning yan sa ibabaw, yung matatangkad na yan. Eh, pruning mo na yung ano na yun, ibabaw.
Yung babaw niya.
Ilan lang naman. Ito lang naman, tsaka
Nag-ano na ako, nagtap na ako.
noon ano. Oo, ilahat na lang ng mga ito, tulad na to.
Nung natapos na ng bulaklak, di walang bunga yung itaas.
Oo.
Inano ko.
At tulad na to isa na to, yan, ilan lang naman eh. Top pruning mo na. Tsaka yung bad stick.
Kunin ko na yan.
Mas malago na ngayon, ano?
Oo.
Tatangkad na, lampas tao na, ha?
Tad na.
Ito mga kaagri, oh. May mga talaga hitik na hitik si Tay Ali, oh. Talagang halos lahat nagtuloy yung bulaklak na to, oh. Dahil bungan-bunga na lahat halos to. Ano tay?
Oo.
Ganda. To.
Ito oh.
Hitik na hitik sa bunga mga kaagri, oh. Tingnan nyo. Yan, oh. Tayong bunga. Oh, tulad ng isa na to. Bayok-yok na. Pitasin na talaga tayo ito.
Oo.
Tsaka ano na, pababa na yung kalamansi. Kailangan talaga makuha mo na yan.
Kaya nga.
Mapitas mo na lahat yan.
Kaya kailangan mapitas na.
Siyempre, bawat araw bumababa ang kalamansi. Kaya, kasi patagulan na, kaya pababa na talaga.
Na, tinatanggal na tatay yung mga bad stick. Tinatanggal natin sa kanya yan kasi wala namang ano yan.
Ano silbi ito eh.
Walang silbi. Sa dulo lang namumunga yan, tapos mabilis tumangkad. Wala naman sanga sa ilalim.
Dapat ano eh.
Yan.
May pangkating.
Pagkapitas mo, ikat mo rito para bumilog, gumanda. Yan, dyan tay. Ganyan talaga, nagpapabilog muna tayo bago tumangkad. Para sabay-sabay.
Oo.
Eto mga kagre, oh. Yan, oh. Hitik din. Pero syempre, hindi naman lahat eh ganyan. Ganyan kadami bunga. Hindi naman lahat ng puno ganyan. May mga puno din naman na wala.
Meron namang puno na wala rin bunga.
Tulad na to, halos walang pitasin to. Pero marami itong maliliit.
Oo. Sumusunod.
Ayan oh, dami. Ayan, namumutik-tik.
Daming ano, halos yung mga sumusunod niyang ano, walang pitasin dito eh.
Oo, dami.
Oh.
Ito, tuloy na to lahat eh. Kasi ano na to, lampas gamais na iba na yan. Pero hindi pa nahulog eh. Tuloy na yan. Katulad din ng mga nandito yan na hitik sa bunga. Yan ang maganda dyan. Focus lang talaga sa pag-aalaga. Consistent na pag-spray. Tsaka talagang tutok lang talaga, ano? Kasi ang challenge mo pa kasi tayo dito, yung mga mangga. Ayan, ang daming mangga dyan sa paligid. Yan ang isang tirahan nga ng mga insekto yan, eh, no?
Ang spray niya na ano, September. September nang spray niya.
Pag nag-spray sila, mag-spray ka din.
Oo, sasabayan ko talaga sila.
Para hindi lumipat sa'yo, no?
Kaya hindi lilipat sa akin.
Buti nabutan natin si tatay, nagpapapitas siya ngayon. Pero bukas pa yung biyahe ng buyer niya. Buti nabutan ko, nakakailang bag pa lang. Dahil bawal yung slip mga kaagri yung pitas. Kung pumitas ka ngayong araw, dapat ngayong araw din madala mo yan sa buyer. Siyempre, wala pa siyang experience Tatay Ali. Kaya tayo, inaano natin siya, sinabihan natin siya. Buti nabutan natin siya na konti pala yung napipitas. At pinatigil ko na nga. At pinatawagan kay buyer kung yung napitas na kokonti na tatlong bag ay pwedeng i-deliver ngayong araw sa kanya. Pwede naman daw. Kokonti lang naman. Pero pina-stop na rin ng buyer. Ganun talaga, syempre, wala pa siya experience. Ngayon pala siya na-experience yung pagpitas.
Oo.
At first time niya kasi pinapitas itong kalamansi niya. At yun nga, nakakatuwa rin. Napatuloy yung Tatay Ali yung mga binulaklak ito noon na inalagaan niya. At natapat pa rin siya sa medyo magandang presyo, 1.6 pa ang isang bag nung presyo ng kalamansi niya. Dito yan sa Cuyapo, Nueva Ecija mga kaagri.